Happy Father's Day. Yan, Happy Father's Day po sa lahat po ng tatay na ah, tawag nito, ah, nagkikipagtrabaho para mabu ah, matustusan lang yung pangangailangan ng ating mga pamilya. Yun, what's up mga kabida? Magandang umaga po sa ating lahat. At sa video ito, yan, nagkakape tayo. At uh, bago natin umpisahan yung ating vlog, uh, nais ko munang batiin ko po kayo ng Happy Father's Day sa lahat po ng tatay dito sa ating sa mundo. Sa lahat po ng ating mga silent viewers at sa mga solid subscriber po natin. Happy Father's Day po. At uh, tawag nito, sa lahat po ng tatay, yan, sa mundo. Happy Father's Day po. <laughs> So, yan, kape-kape muna tayo ngayon. At uh, mamaya, isa mag, uh, tawag dito, mag, uh, nag-arkila ng video okay. Mamaya, aatid natin. Ang kape po tayo. Yan, Happy Father's Day din kay Tatay Kabida. <laughs> First time na wala siya ngayon na Father's Day. Hmm. Kape po tayo. Si Kabida.
Good morning po mga kabida.
Kape po tayo. <laughs> Kape-kape.
May cheese pa.
Ito siya. Sarap yung magsawsaw sa kape. Mm. Ayan mga kabida. Baliatid muna natin tong video, okay. Ito yung isa. Yan, nakacover siya para hindi siya malikabukan. Sakay lang namin yung utol.
Pasakit na. Happy Father's Day pala. Father's Day. Happy Father's Day. Bali ito ihatid natin mga kabida dito sa amin, malapit sa aming lugar. Kadugtong ng aming barangay. Tinatawag sa barangay nila is Arabia. Parang mapupunta pa tayo sa Middle East mga kabida. <laughs> Arabia. Ayan, okay na. Ay, dahil. Boss, nakan niya bandara ang Garcia kene?
Garcia kami. Garcia.
Ay, kanya, kanya na. Detang mag... Boss, kita kaya kayo ka rin. Naka rin banda.
Itong magparada ng N MAX.
Ay, tang N MAX ka rin. Ah, sige. Boss.
Yeah, kaya pala yan.
<laughs> Ay, hindi na.
Uy, may pula, may swimming na rin. Kaya may nalamin sana. Bakit bata, bata may ta? Wala lang naman ang gulay. Brown na nebe.
Ayan.
Ay! Tanggalin ko yung tsinelas mo dyan, Jem! Jem! Ay, muray! Nalini dapat na. Uy, ali. Pinipipo pa ko. Uy, ali. Jay, pambayad mo na sa video yan.
Oh. Ayan mga kabida, bali kung napapansin nyo, meron tayong dala dito. Ayusin natin itong dala natin para magamit natin dyan sa ilog kapag uh, di tayo pwedeng mag uh, panti, magamit natin sa ilog. I-repair natin natin yung mga butas-butas niya. Pwede pa to, magagamit pa. Tulad nito, nakaiwalay yung pabato niya. Ayusin lang natin. <laughs> Dito tayo sa kubo. Tayiin natin yung mga sira-sira. Yan, oh, laki ng butas nito. Na hindi na natin mababalik sa ganyang forma. Bali, tali lang natin yung kanyang butas. Makakahuli pa to pag uh, makachempo ng isda. Tali lang na natin siya. Para matakpan lang yung butas niya mga kabida. Kaysa bumili pa tayo ng bago, sayang. Pwede naman itong i-repair. Pero yung isa, medyo matagal-tagal yun i-repair mga kabida. Kasi sobrang laki nung nasira talaga no. Yun, maliliit pang butas nun. Pwede yun sa mga ipon-ipon. Ano nakaraan, nakahuli tayo ng ulang doon sa ilog. Ito pang malaki lang to. Isara lang natin yung mga butas-butas niya malalaki. May tao pa kahit anong oras na. Basta matakpan lang yung butas, okay na yun. Basta hindi lang makawala yung isda pag nahuli.
Matitibay din to. Matagal ko nang ginagamit sa Taiwan to. Pwede pa. Kulang lang sa repair. Kaya kung hindi mo yun ni-repair mga kabida, kahit isang butas lang na medyo malaki, wala kang mahuli. Kasi yung mga isda, alam talaga nila yung lalabasan nila. Swerte na lang kung umakyat dito sa taas, o sa pinakataas niya. Oo. Repair-repair lang tayo. Walang magawa mga kabida. Yan. Father's Day. Yung importante lang, yung healthy ka, di ba mga kabida? Yung wala kayong nararamdamang sakit, importante yun. Hindi na kailangan ng mag-celebrate ba. Kung talagang, talagang meron kang budget, pwede kang mag-celebrate. Pero pag wala naman, ayos na yung ganyan. Yan, tandaan lang natin yung re-repair natin. Yan o. Tulad nito, maliit lang. Pwede na itong tahiin dito.
Tapos kanina nagtanim sila dito. Nagtanim yung kapatid ko. Nagtanim siya ng mga gulay, bagong gulay. Okra, kamatis. Tinanim niya talong. Ewan ko ay talong, hindi yata nagtanim. Pakita ko mamaya sa inyo. Papaya, yan, nagtanim siya. Yan, meron na naman tayong malapit na project na gagawin. Magpapakain, tapos uh, tawag nito, mag, uh, magbibigay ng school supply sa mga elementary dito sa amin. Pero hindi lahat mga kabida. Yun lang talagang mag-uumpisang mag-aaral mga kabida. Yun ang mabibigyan natin. <clears throat> Yan, siyempre si Sir Henry yung mag-i-sponsor nun. Yung kanyang agency na si Pinnacle One Medical Staffing. Yan. Meron na tayo. Sa susunod na buwan, doon natin gagawin. Yan, shoutout pala kay kay Sir Henry at sa kanyang agency na Pinnacle One Medical Staffing. Meron na naman tayong mapapasayang tao. Mga bata pala. Siyempre, pati rin yung mga magulang nila. Yung mabibigyan. Yan. Tapos mag-pipiding uh, na naman tayo mga kabida. Papiding ni Sir Henry. Yan. Salamat kay Sir Henry sa walang sawang pagtulong niya mga kabida. At uh, siyempre, maraming napapasaya. <laughs> Yan, repair-repair lang natin itong butas. Medyo matagal-tagal itong i-repair. Maraming, marami na itong nasira.
Pwede pa naman pagtiyagaan. Basta wag lang yung pinakamalaking butas talaga. Yun, mahirap, mahirapan ako magtahi doon. Matagal-tagal pa bago ma-repair yun kasi sobrang laki talaga nung nasira. Ayun mga kabida, bali ah, nagpahinga muna tayo. Marami pa siyang i-repair mga kabida. Ta, marami siyang butas. Hindi ko napansin talaga sobrang daming butas niya, malalaki. Yan o. Kaya matagal-tagal pa natin itong i-repair. Ta, yun nga, papakita ko sa inyo muna yung mga bagong tanim mga kabida. Yan, may manok na maingay. Yan, mga okra. Yan, yung mga tumubo lang na tawag na to, na talong to. Yan. Mga okra ang tinanim ni Utol. Yan. Mga bagong tanim. Marami-rami na naman tayong uh, magugulay dito. Yan. Buti hindi, tawag nito, hindi na, tawag nito, hindi nasira, hindi namatay. Ayan. Hmm. Kita pa yung ibang tinanim nila dito. Ito naman mga kamatis mga kabida. Yan, mga bagong tanim na kamatis. Yan, dito lang sa lininis ni Nanay Kabida. Yan. Kamatis. Yung mga bagong tanim na naman yan. Meron na naman tayong aanihin dyan pag uh, namunga yan. Ito, nagtanim din sila na sili. Yan, sili. Papaya. Hmm. Pinaghiwalay-walay niya yung mga papaya. Bagong tanim na papaya. Tapos yan mga talong, dahil pa rin mga bunga. Yan, tapos kasalukuyan naglilinis-linis pa mga kabida. Yan, tulad niya. Nalinis na, pwede na magtanim. Nagtanim din siya papaya dito. Sili. Mga sili po yan. Oo po, pwede na yata ito itong taglo to. Pwede na lutuin ah. Mga susunod na araw lutuin natin to. Meron na ng panibago dito. Yan o. <laughs> Yan, mga tag nito, ampalaya. Hmm, may bunga na. Gaganda na. Oh. Dami na naman yung ma-harvest natin dito. Yan, magkakasabay-sabay niyan to. To, to, magkakasabay-sabay. Itong tatlo na to. one, two, three. Magkakasabay yan na harvestin natin. Ito, magkakasabay din to.
<clears throat> Gumanda. Ay. <laughs> Nasa baba kasi to. May sili din dito sa baba. Bagong tanim. Hmm. Bagong tanim naman sili. Ganda. Dami na naman mga bunga mga kabida. <laughs> May panibago na naman to. Ayan, panibago na naman yung mga yan. Nakakatuwa. <laughs> Tapos pwede kang gumawa ng kubo dito. Alamesa oh. Pag sumilong palalo to. Pag dumami pa yung mga talbos niya. Sisiring dito. Dito lang medyo malilim na siya. <laughs> Ganda. Meron na naman ma-harvest dito. Yan, ganda. Ganda tignan. Hmm, nakababa yung mga bunga nila. Wow. Galing lang doon sa linuto natin tapos tinanim natin, nabuhay. Yan. Meron tayong mapapakinabangan, di ba? Kapal ng dahon niya dito. Lalo pa mamumunga to pag uh, naulan na ng naulanan. Tapos patabayin natin para lalong gumanda. Hmm, ito yung panibago na naman. Sabi ni Ma'am Gloria, lagyan daw natin ng tawag nito. Uh, dyaryo. Naghanap akong dyaryo, wala pa akong makita-kita. <laughs> Pero kahit di mo pala lagyan, mga kabida, nasan yung hindi natin linagyan? Tulad nito. Ayan, ang ganda niya. Hindi man natin linagyan. Ito yung mga nalagyan natin. Oh. <laughs> Ito may plastic na ganito. Yan. O, tulad nito, wala man, wala naman tayo linagay. Okay naman siya. Meron talagang time na sisirain ng uod o yung mga insekto. Yan oh. <laughs> Dami no. Padaanan natin. Yan. Mm. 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 Yan oh. Tapos opo. Padaanan natin yung mga opo. Yan oh. Gandang tignan. Ah. Yan, gaganda pa lalo yan dahil napatabaan natin. Ito, siguro mga tatlong araw pwede na natin lutuin tong isa, dalawa, tatlo. Pwede na natin igisa yan. Tapos yung opo sa susunod na araw naman yun. Baka bukas kunin natin, lutuin natin. <laughs> Nakakatuwa pag uh, meron talaga mga tanim. At uh, lalo na pag uh, mapapakinabangan mo na siya. Tulad nito, susunod na naman tong mapapakinabangan itong mga sili, mga papaya, mga kamatis, mga okra. Yan. Papakinabangan natin sa susunod na ilang buwan pa. <laughs> Yan.
O, yan mga kabida. Bali, dito ko na po tatapusin yung ating vlog at uh, salamat po sa walang sawang suporta nyo sa mga vlog namin. Yan. At uh, sa lahat po ng mga nagko-comment, yan, nagla-like ng ating mga video. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan. Saka mga nagla-like ng ating video, yan. Paki-like nyo po to pag uh, nagustuhan nyo tong vlog natin. <laughs> At uh, yan, bago natin tapusin, uh, nais ko muna po kayong batiin ulit ng Happy Father's Day. Yan, Happy Father's Day po sa lahat po ng tatay na ah, tawag nito, ah, nagkikipagtrabaho para mabu ah, matustusan lang yung pangangailangan ng ating mga pamilya. Yan, proud po ako sa inyo, sa lahat. Proud po ako sa inyo lahat, sa lahat ng tatay dito sa mundo. Yon, uh, ulit, Happy Father's Day po at uh, God bless po at uh, good health po sa ating mga tatay at uh, sa lahat po nating mga pamilya. Sana uh, walang magkasakit at uh, yun, at uh, tayo'y umaseso pa. <laughs> Yun, at uh, hanggang dito lang po. Maraming salamat po at uh, ingat po and God bless. Bye bye.